Nang mainit na nga rin yung mantika, ilalagay ko na nga rin dito yung burger patty. Ang aking lulutuin naman ngayon ay magluluto ako ng mushroom burger steak. After may prito na nga rin yung burger patty, ang gagawin ko naman dito, isi-set aside ko lang din. Isang kawali, maglalagay na nga rin ako ng margarine, igigisa ko na nga rin dito yung bawang sibuyas. Nang maigisa ko na nga rin yung bawang sibuyas, ilalagay ko na rin dito yung mushroom, saka ako maglalagay ng two tablespoon na flour. Hahaluin ko lang din siya maayos para hindi mamuo yung mga flour na aking nilagay at maglalagay na nga rin ako dito ng tubig. Ang pampalasa naman na aking nilagay, naglagay ako dito ng soy sauce at para lalo masarap yung aking mushroom burger steak, maglalagay ako dito ng one half cup na evap milk. Bukod nga rin sa soy sauce na aking nilagay na pampalasa, maglalagay nga rin din ako ng asin. Haluin lang natin siya ng mabuti hanggang sa maluto yung pinaka-sauce ng ating burger steak. Pag ganito na nga rin ka-consistency yung sauce, ilalagay ko na nga rin dyan yung burger patty. Ito yung ulam na napakasimple at madali nga rin talagang gawin. Masarap nga rin talaga at mapapa-unli rice nga rin talaga sa pagkain nito. Bali, ito na nga pala yung aking nalutong mushroom burger steak.